Tagal na kayo kuya nag-grab?
Yes po, ma'am.
Na-stress ako kuya sa'yo.
<laughs> Buang ka, meron siyang ano on. Hindi mo ito nabasa, oh.
Oo, may Tourette syndrome siya, yung viral good online.
Na-viral yan siya, di ba? Sa online.
Ah, really?
Oo, sabihan mo siya.
Ay, ikaw pala yun.
Hello po, sir.
Oo.
Morning po.
Walang problema sa akin.
Hi, thank you po.
Ay, ikaw yung sikat na vlogger, kuya. Napanood ka namin.
Kuya, paano napanood ko na kayo?
Ay, salamat.
Tama.
Sir, kayo yung sikat sa ano sa Facebook po.
Picture tayo kay kuya.
Panibagong video, panibagong kwento na naman tayo mga boss idol. Iba't ibang biyahe, iba't ibang pasahero, iba't ibang reaksyon. May mga pasahero na masayang masaya sila kapag nakita nila na ang driver nila ay ako.
Ay, si Kuya.
Hello, ma'am.
Ay, ikaw yung sikat na vlogger, kuya. Napanood ka namin.
Hello po.
Yung iba nga nagpa-picture pa.
Sir, pwede yung pa-picture?
Sige po, ma'am.
Yung iba naman, tahimik na sa umpisa. Yung para bang nakikiramdam muna, na para bang may gusto sila itanong na ako nga ba yun talaga. Kaya naman madalas yung iba bago sila bumaba.
Kuya, paano napanood ko na kayo?
Ay, salamat.
Tama. Kaya alam ko na yung ano niyo dati.
Ay, thank you po, ma'am. Thank you po.
Sa Jessica ba yun?
Sa MMK po. Thank you, ma'am. Thank you.
MMK?
MMK. Manibela po yung title niya.
Manibela.
Ah, si Joseph Marcos lang yung ano.
Opo. Kaya parang naano ko na kayo.
Ay, sige, ma'am. Thank you po.
Yung iba naman, pagsakay nila at nakita nila yung mga kinikilos ko, doon nakikilala na nila agad ako.
Ay, ikaw pala yun.
Hello po, sir.
Oo.
Morning po.
Walang problema sa akin.
Yung iba naman sa una parang iba'y iniisip nila. Pero kapag nakita nila at nabasa yung placard sa likod ng aking upuan, doon na nila naiintindihan.
<laughs> Buang ka, meron siyang ano on. Hindi mo ito nabasa, oh.
Oo, may Tourette syndrome siya, yung viral.
Ah, I have, oh, a Tourette.
Kaya naman minsan yung iba, napapagoogle pa.
<laughs> Google ni mo dayon.
Yeah. Hello, ay nakaka-proud naman si Kuya.
No?
Yeah, because he's working kahit ganyan yung situation niya. Unlike yung iba dyan, naganakaw, you know, they're doing bad things in life.
At minsan nakakatanggap din ako ng magandang papuri mula sa aking mga pasahero.
Nakakamangha nga yan eh. Kayang-kaya mo eh.
Pero syempre, hindi rin naman mawawala yung mga medyo nag-aalangan. Yung bang mapapansin mo sa kanila na hindi sila komportable habang nasa biyahe.
Tagal na kayo kuya nag-grab?
Yes po, ma'am.
Na-stress ako kuya sa'yo.
Ilan lamang yan sa mga reaksyong araw-araw kong nararanasan. Kaya naman sanay na ako sa ganito. Sanay na ako sa tingin ng iba. Sanay na ako sa iba't ibang reaksyon ng mga tao. Yung iba, curious lang. Yung iba naman, takot ang nararamdaman. Yung iba, bilib na bilib. Pero alam mo, okay lang lahat yan. Hindi naman kasi lahat ng tao ay agad-agad maiintindihan nila ang isang bagay na hindi naman talaga nila nakasanayan. Lalo na yung mga taong hindi naman pamilyar sa mga bagay na nakikita nila. Pero may isang bagay ako napansin. Mas maraming tao ngayon ang mas bukas na ang isip. Mas marami nang gustong umintindihan At umunawa. Sila yung mga tao na hindi lang basta tumitingin at bumabase lang sa nakikita ng kanilang mga mata. At iyon yung mga nakakatuwa. Kasi ang tunay na pangunawa, hindi naman nakikita ng ating mga mata, kundi nararamdaman ng ating mga puso. Minsan nga naiisip ko, paano nga kaya kung hindi ako naging drive? Paano kung hindi ako nag-vlog? Paano kung hindi ako nagbahagi ng mga video tungkol sa kondisyon ko at sa mga nararanasan ko? Baka hindi ko naibahagi ang aking kwento. Baka hindi ko rin nakilala ang mga taong kagaya nito. Yung mga tao na makakasama mo lang ng ilang minuto sa loob ng sasakyan, yung doon mo lang sila makakausap pero magbabahagi ng mga malalalim na kwento. Baka hindi ko naranasan yung pakiramdam na sa simpleng kwentuhan lang may natututunan pala yung iba. Kasi gano'n naman talaga, di ba? Minsan hindi mo na kailangan ng mahabang paliwanag kasi minsan sapat na yung makita ka nila, marinig ka nila, at maramdaman nila na ganito pala yon. Hindi naman talaga mahalaga kung anong reaksyon nila dahil ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang bawat pagkakataon para magbigay ng inspirasyon. Kaya ikaw, tandaan mo, minsan ang pinakamalaking pagbabago sa mundo ay nagsisimula lang sa isang simpleng pangunawa. At higit sa lahat, hindi lang pangunawa ng tao ang mahalaga, kundi ang paniniwala na may Diyos tayo na laging gumagabay. Kaya kahit anong tingin sa'yo ng iba at kahit ano pa ang reaksyon nila, ang tunay mong halaga ay hindi para sa kanila. Dahil kay Lord, higit kang mas mahalaga. O siya mga boss idol, salamat at umabot ka hanggang dito. Basta palagi mong tatandaan, ano man ang iyong pagdadaanan, ano man ang iyong matanggap, matuto pa rin tayo magpasalamat sa ating Diyos na nagbibigay ng biyaya para sa ating lahat. Thank you Lord for the blessing.
Keep the change.
Thank you, kuya.
Thank you, kuya. Nice meeting you. I'm so proud of you.
Thank you.